Nandito po kami sa, sa ano, Blue Wave. Time two.
Blue Wave. Para sa mga masasakit ang puso.
Saan?
Sa mga masasakit ang puso.
Masasakit daw na puso, mga katulad ni Patrick.
Yeah. Yeah.
Ayo!
Magkano na daw sa'yo?
Wala na. Sana pinapaupo ko.
Uy, pare!
Yeah!
Ay, ay, ay. Ano pag-ibig? Ano yan sa akin?
Sabihan niya sa akin, ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay huli.
Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay pagkadalawang beses ako sa'yo may nangingin.
Pagkadalawang beses ako sa'yo may patingin, kay tindi ng iyong dating sa puso't damdamin, na tunay kong pagmamahal nagtotorpe sa'yo.
Ko sabihin na tunay kong pagmamahal na totorpe sa'yo. Mukhang pinasukan niya ang puso kong bato.
Mukhang pinasukan na ang puso kong bato. Oh,
Tayo tayo mo rin, walang ibubuhay ito. Natatakot ko kung meron mo.
tama!
Tama, ako'y nawawala, wala, nawawala, ang isip ko sa'yo.
Nawawala!
Tama, ako'y nawawala,
Kita pre ang ganda mo!
Nawawala!
nawawala, nakikita ka,
Nawawala! Take it down, bro! Umuwi ka na, bro! Manahimik ka na! Yo! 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 Bro!
Kita pre ang katawan mo, nakakaloko!
Uy, uy, uy!
Katawang soke, takot dito si Kalonge!
Amoy ko.
Ay, lagi, lagi!
Sa'yo, na may makaya ka sa tuwing nandika ako. Nakakayawa, hindi na. Uy, putang ina mo!
Ay, gago!
Gago ka!
Tang
Tang ina mo!
Ay, ilaw! Ay, akala ko pampatay lang ng ilaw!
Putang ina mo!
<laughs> Putang ina ko daw. <laughs>
ina pa rin ako to sa video. Ang ganda na ng kante eh. Pil na pil ko na eh. Takot si Kalonge. Tangina, ang ganda na eh.
Takot na gano'n kita kalbong mala.
Ano nangyari ngayon?
Putang ina naman kasi tawagin mo yung kuya. Putang ina mo eh.
Yan na yan, data processing. Magkano pa yan? Magkano pa tayo kanta?
Hindi pare.
Hoy! Kunin mo yung ano.
Uy pare, dagdagan mo na ng ano yun, nine pesos.
No F nine?
Oo, nine yun.
Tangina, may hunger eighteen dito.
nine lang.
Gago, sarap ng ano kasi pwede.
<laughs> Para naka-record pa rin to.
The fuck up, man. Come on.
Game pare.
Pare, ang ganda ng, ng ginawa ko. Akala ko kasi ilaw.
Aba! Panood. Dali, tawagin mo na.